Ni Barbie Forteza. Muling naging usap-usapan si Jameson Blake matapos siyang tanungin kung may espesyal na relasyon sila ni Barbie Forteza. Ito'y dahil sa madalas nilang paglabas ng magkasama sa mga public events, gaya ng G M A Gala twenty twenty-five, kung saan kapansin-pansin ang kanilang pagiging close. Sa panayam ni Nelson Canlas, sinabi ni Jameson na they enjoy each other's company, at may mga parehong interes. Pero hindi niya kinumpirma o itinanggi ang isang romantic relationship. Nang tanungin kung may label na sila, tumawa lang siya at nagsabing, "No comment." Maraming netizens ang kinilig. Pero may ilan ding duda, lalo na ang fans ng Barbie David Licauco Love Team. Bagamat dati ay sinasabing magkaibigan lang sila ni Barbie, tila lumalalim ang koneksyon nila base sa kilos nila sa publiko. Gayunman, pinipiling manatiling pribado ni Jameson. May mga nagsasabing baka promo lang ito para sa upcoming projects nila. Pero para